Nakitaan ng constitutional infirmity si Albay Representative Edcel Lagman sa 2024 General Appropriations Act dahil dinagdagan umano ito ng Bicameral Conference Committee. Ayon kay Lagman, sa isinumiteng 2024 National Expenditure Program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay may 281.9 billion pesos lamang ang unprogrammed appropriations. Pero nadagdagan naman ito ng 449.5 billion pesos pagdaan sa Bicameral Conference Committee. Ipinunto ni Lagman na sa ilalim ng Section 25 ng Article 6 ng Constitution ay nakasaad na hindi maaaring dagdagan ng Kongreso ang nakasaad sa NEP na isinumite ng Pangulo upang mapondohan ang pet projects na nasa unprogrammed appropriations. Sinabi ni Lagman na mayroong mga pagkakataon na inaalisan ng pondo ang mga program appropriations.